Hello guys, magandang araw po sa inyo lahat, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay patungkol sa twenty piso New Generation Currency Coin na nasa inyong harapan. At ito po ay kapalit po ng twenty piso bill note na ginawa ng Bangko Sentral ng Pilipinas upang tumagal po sa sirkulasyon. Gumawa po sila ng ganitong uri ng coin na kapalit po ng bill note na kanilang ginawa. Pero pagkatapos po ng year two thousand twenty, ito pong last print nila ay hindi na po nagkaroon ng two thousand twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four na kopya ng ganitong uri po ng coin, sapagkat ang coin na ito ay nawawala na rin po sa sirkulasyon at mm, sa marami pong kadahilanan. Pero ayon po sa aking pananaliksik, ang twenty piso New Generation Currency Coin ay naitatabi ng ating mga kababayan o ito po ay naihuhulog sa alkansya at naiipon po sa kanila. Kaya ito po ay nagkakaroon po ng shortage sa ganitong uri ng coin at ang bihira na po tayo makakita ng ganitong uri po ng coin sa sirkulasyon. At ang composition po ng baryang ito ay bimetallic at ito po ay nickel plated steel composition sa gitna at bronze plated steel composition sa tabi. At ang nakikita po ninyo ay two thousand twenty na meron po itong mint mark na high mint mark. Pero meron po isang uri po ng two thousand twenty na low mint mark. Narito po ang kanyang mint mark. Sa halip na nandito, nandito siya. At ang two thousand nineteen, at ito po ay low mint mark. At dito po tayo po focus o ito po yung ating topic ngayon sa to, ang two thousand nineteen. Ang two thousand nineteen twenty piso New Generation Currency Coin po ay meron pong dalawang edge o ito yung gilid po na plain with B S P inscription text. Ito po yung B S P. At ang two thousand nineteen po ay may dalawang edge o edge type. At ito po ay medium at saka small. Pareho po yan two thousand nineteen, two thousand nineteen at two thousand nineteen. Baka kayo po ay malito. Pareho po yan two thousand nineteen. At mm, ang edge nila ay magkaiba po. At ito po yung edge type na dalawa ng two thousand nineteen. Small type, medium type. At ayon po sa aking karanasan, ang mahirap pong hanapin para sa akin ay small type na edge. Ito po yung mahirap na hanapin para sa akin po kasi meron pong nag gumagawa po ng content na o mas mahirap po itong hanapin sapagkat ito po ay itong medium type, sapagkat ito po ay maliit po ang percentage kay Numista. At ang medium text kay numista dot com ay mayroon pong three percent lang. Samantalang ito pong small text ay meron po itong thirty-nine percent. Ibig sabihin po, marami pong may hawak ng ganitong small type o small text sa mga kolektor. Samantalang ito po ay bihira. Pero ayon po sa aking karanasan, mas mahirap pong hanapin ang small text na meron po itong thirty-nine percent mintage value. Hanggang dito na lang po. At muli po, hindi po ako bumibili ng kahit anong uri po ng barya sa ngayon. Sa pagpasensya na po ninyo sapagkat ako po ay wala pong budget sa pagbili ng kahit anong uri po ng coins sa ngayon. Hanggang dito na lang po at God bless you all.